Morning, no? Ayan yung mga update ko kayo, no? 2 weeks old. No? Yung mga mollies, PKBM. Ang gaganda ng mga ano, ng mga marble niya. Hindi ko pa pour out yung mga marble na, guys. Eh, lalagay ko doon sa ano ko, sa tawag dito, sa malaking tub ko, no? Malaking tub sa fish ano ko doon. Eto, guys. Pipili na lang rin ako doon sa mga parang nagla-light yellow ba yan. Tsaka sa mga puti na ilalagay ko doon lahat sila sa fish pond. Sorry, fish pond pala, hindi ko mabanggit. Ayan, update tayo. Ito yung mga last na drop nila sa fish pond. Ay ilan-ilan. Magbebenta rin naman tayo ng iba. Tapos ito yung mga full gold ko talaga. Wala na tayong makikitang 24K. Ah, ingat. Ingat ka, boss, ah. Okay. Ayan yung mga full gold ko. Nakikita nyo yung mga kulay niyan. Hindi siya nagye-yellow. Kaya pinususundot ko dito kasi parang gold na gold ang kulay niya. Although hindi siya gullwing ribbon, pero may genes siya. Aalisin ko na yung mga nagdidilaw-dilaw na gold, <clears throat> na full gold kasi parang nagto 24K. So i-solid ko silang gold ngayon. Napansin ko lang, guys, yan. Ang dami pang paanak dito kung alam nyo lang, guys. Mga papisa anak ko po, ayan oh. Yan. Pipili rin tayo dyan ng mga ano, paglaki-laki. Yan oh, guys. Ang dami mga paanak dito. Malalaki sa female eh. Naghiyang sila dito kaya hindi ko na sila inaalis. Yung mga male na lang yung ano ko. Ito yung, guys, yung mga black dragon ko. Napakaganda, napakaangas. Ano yun eh, tatlong lalaki, isang male, isang female. Buti hindi nabubugbog. Ito yung double sword ko.
Guys, yan. Yung mga nakalabas na double sword na lalaki, snake skin yan. Yung hiniwalay ko na double sword na lalaki dito, walang kargang snake skin. So mag-ano tayo, may maintain tayo ng ano, ng pure strain ng snake skin. Iano na natin yan para ma-continue nila yung ano nila, genes ng snake skin. Okay guys. Sa mga nagtatanong, full gold sa itong double sword Japan Blue available. Ito yung mga paanak ng mga bagong drop ng ano, ng Blue Dragon, no? May September 20 tsaka September 29 guys. Tapos ito naman, yung Red Dragon Snake Skin, may drop na 20 dyan tsaka 25, no, na September. So nagsama ko na. <clears throat> Lagi kong alaga sa linis siya sa ilalim. Ito naman yung Black Dragon. Yan, super, super dami nila. Makita nyo sa top view yan. Madami po yan. <laughs> Grabe. Yan, may pangsalang na tayo dun sa grow out natin na bagong tank. No? Doon natin ilalagay sa blue. Doon sa taas. Pag lumalaki na. Kasi dito muna, ginagrow out muna natin para kitang-kita natin, alagang-alaga natin sa pagkain. Tapos ito yung platinum koi. Soon, ilalagay ko na rin sa tank to doon. Sa blue sa baba. Yung bakante doon. Kasi yung Black Dragon, baka, hindi ko nga alam kung Black Dragon o ito ililipat ko doon kasi ano eh. Maganda kasi yung Black Dragon eh. Parang naghiyang siya doon mga anak. So ito, mga paanak na naman to. Paparami ako. Ito yung paanak nila. So, dadami na yan guys. Yun yung mga paanak. So, punta tayo dito sa update natin ano. Ang ganda ng fish pond ko. Ayan o. Mga paanak na naman yan. Bilugan na naman. Ayan, lalo yan. Yung malaki na yan. Grabe. Sobrang bunat na bunat na yan. Kitang-kita na yan. Bubulwas na yan. Tsaka yung nasa baba, guys. Ayan o. Okay guys, yan. Dito ko ilalagay yung mga marble ko. PKBM rin sila. Para madami sila dito. Lagay lang ako ng lagay ng mga paanak doon. Ayan. Gusto ko kasi marami sila dito kahit magsiksikan sila. Ganun rin naman eh. Meron nga maluluag na mamatay, meron masisikip sila na mamatay. Okay guys, isang bagsak dyan. At isang magandang umaga sa inyong lahat mga kabi. Tuloy lang tayo, no. May bumili man o wala, wala silang pakialam. Masaya tayo sa ginagawa natin. Okay, isang bagsak. Boom. Ito, nalalambing yung aso ko. <laughs> Babae, matanda ng mga aso ko. Okay guys, update, update. Ito yung aking bagong tambayan sa isdaan. No?
Hindi pa siya puno. Tapos may dalawang box na wala pang ganito. Ang tawag dito, airstone. Salamat nga pala kay pareng Jerome, no. Nagkaroon ako ng airstone, no? Nadagdagan yung airstone ko kaya dumami yung ano. So, ang ginawa ko, umano ko ng letter T, no? Tapos beater, no? Para ano, tapos adjust na lang ako dito. Wala tayong budget na pang tubo, no, para maganda. Saka na. Dito yung ilalagay ko yung mga grow out na mga na ano na mga guppies, no. Dito breeder ilan. May breeder rin ako doon, Black Dragon. Hindi ko pa malagay dito. Kaso baka manibago yung Black Dragon ko. So <clears throat> dito ko nilagay, no. Soon baka ilagay ko muna dito kahit yung pa-dirt up platinum. Platinum koi kasi doon ko lang ilalagay yung tag dito, yung mga paanak nila sa 10 gallon para may show tank ako ng platinum. So iniwalay ko yung mga male dito, guys, yung mga full gold. Kasi tingin ko parang nagko 24K yung ano eh. Pero full gold to eh. Galing kay Boss Jerome sa ano, San Kilian ba? Basta Boss Jerome eh, Santa Rosa, no. Eh, full gold. Galvin ribbon pala, no. So ang tinira ko doon na lalaki, yung gold na gold talaga. Yung parang nag dark yellow. Makinang. Kasi ito parang nag ano siya eh, light yellow siya. Parang 24K nga. Pero okay lang, maganda pa rin. Nandito yung may anak na yung mosaic natin, no? Dito yung Blue Dragon, napakarami. Yan guys. Ito. Papakita ko sa inyo mamaya yung ano, yung mga panak ng Blue Dragon, Red Dragon, tsaka Black Dragon. Okay, hanggang dito lang mga sir, mga kadino, isang bagsak. Boom.